Bagong head coach ng Indonesian national team magmumula sa Pilipinas at ang huling sayaw para kay Terrence Romeo sa Gilas Pilipinas para sa Asian Games. Ang national men's basketball team ng Indonesia ay isa sa mga basketball team sa Asia na masasabi nating may pag-angat ang programa ng laro. Tila nga nag-upgrade ang sistema ng mga Indo pagdating sa larong basketball sa international stage. Try to imagine kung gaano kataas ang inangat ng kanilang programa. Una ay ang pagkuha ng foreign coach. Pangalawa ay ang pagkuha ng NBA player, naturalized player. At pangatlo ay ang pagpapalaro ng mga manlalarong walang dugong Indo. Dahil dito ay naging epektibo at lumakas nga ang national team ng Indonesia. Sino ba naman ang makakalimot nang makuha nila ang gintong medalya sa ating national team sa SEA Games? Literal na ginulat ng Indonesia ang Southeast Asia sa game na yon. At ngayon ay mukhang may bagong estratehiya na niluluto ang mga Indo. Biglaan kasi ang pagtanggal nila kay former Gilas head coach Rajko Toroman sa kanilang national team. Tila balak humanap ng Indonesia nang sa tingin nila ay mas magpapalakas pa sa kanilang kupunan. At since ang Pilipinas ang target nilang itumba sa SEA Games, ay tila dito sa ating bansa balak kumuha ng mga ito ng bagong head coach para sa kanilang kupunan. Hindi lang kasi point guard players kilala ang Pinas pagdating sa mga mahusay na personality sa basketball, dahil meron din tayo mga mahusay na mga coaches na talaga namang kayang makipagsabayan sa international stage of basketball. At sa tingin ng mga Indo ay makaka-recruit sila sa atin ng isa sa mga ito na magpapatakbo ng sistema ng kanilang national team. At sa paghahanap ng Indonesia ng bagong head coach ay lumutang ang pangalan ni former Gilas head coach at Ateneo Blue Eagles coach Tab Baldwin. Dahil nga ito sa post ng sikat na Pinoy sports journalist na si Sir Snow Badua. Kilala si Sir Snow sa mga clue nito sa mga post niya sa kanyang mga social media account. At ito ang post na tinutukoy ko. Samantala, tila halos lahat ng mga manlalaro natin this World Cup sa Gilas ay hindi magiging available sa Asian Games na gaganapin sa China. Si Dwight Ramos ay nagbigay na ng statement na hindi makakalaro sa Gilas sa Asian Games. Habang si Edu ay magsisimula ng ensayo sa magiging unang pro team nito sa Japan na Toyama Grouses. Si Rhenz Abando ay tutungo na din sa Korea para magprepara sa 2023 at 2024 PBL season. Kung kaya't asahan natin na pahirapan ang pagbuo sa mga ito para sa Asian Games. Kung kaya't kailangan makabuo muli ng panibagong set of pool ng SBP para sa Asian Games. Kung tutuusin, marami tayo mga players na available kuhanin ng SBP. Pwede sa PBA, pwede sa mga college teams natin, mga Phil-Am na naglalaro abroad at marami pang iba. Kung tutuusin din ay may mga former Gilas players tayo na may magandang reputasyon sa ating national team na pwedeng-pwede pang maglaro. Tulad na lamang ni The Bro Terrence Romeo, isa sa mga best ISO player ng ating pambansang liga na marami na ring pinahanga pagdating sa world stage of basketball. Fully recovered na sa injury si Romeo ngayon at 100% Na itong makakalaro sa next PBA Conference, kung kaya't pwede na din itong maglaro para sa ating national team. Huling sayaw na maituturing para kay Romeo, best exit na rin ito para sa ating national team kung mangyayari. Kung magagawa ni Terrence ang mga moves na ito ay tiyak na marami pang international players ang papahirapan ni Romeo sa international stage of basketball.